Umarangkada na ngayong araw ang pagdinig ng Kamara sa panukalang gawin ng legal ang paggamit ng medical cannabis o marijuana sa bansa. Kung ano ang naging tugon ng mayorya ng mga mambabatas, alamin sa sentro ng balita ni Mela Lesmoras. Mela?
Ng mga kongresista na tutol pa rin sila sa recreational use ng cannabis o marijuana kung tawagin ng ilan sa bansa. Ang kanilang itinutulak lang ngayon, maging legal na ang paggamit nito para lamang sa medical use para sa mga pasyenteng lubos na nangangailangan. Pasado alas nuwebe ng umaga kanina nang umarangkada ang joint hearing ng House Committee on Dangerous Drugs at Committee on Health sa pangunguna ni na Congressman Robert Ace Barbers at Congressman Ciriaco Gato Junior Pangunahin ngang tinalakay rito ang mga panukalang nagtutulak na gawin ng legal ang paggamit ng medical cannabis sa bansa bilang compassionate alternative means ng medical treatment sa mga kwalipikadong pasyente na lubos na nangangailangan dito. May nabuo ng report ukol dito ang binuong Technical Working Group ng Joint Committees at sa ngayon, pinaplansya na lang ang detalye nito bago tuluyang maipasa sa committee level. Ayon sa mga kongresista, matagal nang itinutulak ang panukala at sa ilalim ng kongreso ito, sana'y tuluyan na itong maipasa lalo pat marami ang nangangailangan ng cannabis para sa medical use. Sa ngayon kasi may mga special permit naman ukol dito kung talagang kinakailangan na, pero wala pang partikular na batas na magbibigay tibay dito at magtatakda ng mga partikular na patakaran ukol dyan. Kasabay naman ito, nilinaw ng mga mambabatas na tutol pa rin nga sila sa recreational use ng cannabis. Pakinggan natin ang pahayag ng ilang kongresista.
Let me just be clear that the objective of uh, the proposed legislation is not to allow or delist uh, cannabis in the enumeration under the Comprehensive Dangerous Drugs Law. Ang uh, pinopropose lamang po ng uh, bill na ito ay i-allow yung uh, cannabis as a for medical intervention.
While we allow special permits uh, to procure from abroad, uh, it's like it's really illegal, and uh, that's why we're correcting that flaw, because despite the fact that they are allowing special permits, during the last hearing, I asked them, there's only one application or one what has approved for years because it's so tedious and hard and expensive.
Naomi, sa mga puntong ito nga ay isang press conference yung isinasagawa dito sa Kamara at dahil kasama si Congressman Barbers dito, inaasahan nga natin na mabibigyan pa niya ng uh, karagdagang detalye ang media ukol sa panukalang ito. Naomi?
Alam natin na matagal na rin uh, may mga panukala hinggil dito. Uh, pero bakit nga ba ito hindi umusad noon? At ngayon, kumpiyansa ba yung mga mambabatas na tuluyan na itong maipapasa?
Naomi, magandang katanungan nga yan. No? Sa pagdinig ay talagang na-discuss na talagang uh, matagal na sa ilalim pa ng ibang mga liderato ay naisusulong na itong panukalang ito. Pero syempre, Naomi, we have to take note na hindi lang Kamara kundi um, dapat magkasundo yung dalawang kapulungan ng Kongreso kung tuluyan nga itong ipapasa para nga maisabatas na. Sa ngayon, Naomi, kumpiyansa naman yung uh, dalawang komite na talagang uh, maaaring nang umusad na ito dahil uh, marami na rin silang eksperto at lahat ng stakeholders ay hinihinga nila ng pahayag para mapatibay na ito uh, at uh, kung ano yung pinakamainam sa lahat, yan yung kanilang uh, maipasang panukala para talagang umusad na ito. Naomi?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.